So, kunin natin yung halimbawa ng uh, ikatlong ebidensya na ang Biblia ay totoo. Magandang alamin natin yan. No? Kasi kapag tatlo, ay sigurado tayo. Uh, makapa- mapagkatiwalaan. Titibay ang ating pagtitiwala tungkol sa paghula ng Biblia sa mga pangyayari o sa mga mangyayari. Kunin natin halimbawa kasi maraming mga hula sa Biblia ang natupad. Kukuha lang tayo ng isang espesipikong hula na nakaulat din sa record ng kasaysayan. Nasa encyclopedia ito kung inyong uh, gustong tingnan. Ito ay may kaugnayan sa hula tungkol sa magiging uh, uh, kahihinatnan ng uh, world power noon, ang Babylon, ang Babylonia, under Nabucodonosor. Ngayon, sa Isaiah forty-four twenty-seven to forty-five, may inuhula ito. May inuhula siya noong, noong uh, five thirty-seven B C E <clears throat> na may mangyari sa Babylonia. Babagsak ito, walang labanan, isang gabi lang. Ganito ang ulat, basahin natin. Isaiah forty-four twenty-seven to forty-five two ng Isaiah. Sinabi ko sa kalaliman na katub- katubigan, sumingaw ka at tutuyuin ko ang lahat ng iyong ilog. So inihula dito na yung tubig na pandepensa ng Babylonia kasi napapaikutan siya, di lamang ng mga matataas na pader, kundi napapaikutan din ng tubig. So sabi diyan, matutuyo ang lahat ng iyong tu- ilog. Tapos tuloy natin sa twenty-eight, forty-four twenty-eight ng Isaiah. Sinasabi ko tungkol kay Ciro, ba, binanggit pa ang pangalan ng magiging uh, hari ng Persia, Medo-Persia, si Ciro, two hundred years ago. Aba, yung lolo ni, ni Ciro, di pa ito pinanganak, baka yung uh, lolo sa tuhod niya ang buhay pa noon. No. Sabi diyan, sinabi ko tungkol, tungkol kay Ciro, pastol ko siya at lubusa, lubusan niyang tuparin o tutuparin ang lahat ng kalooban ko. Sinasabi ko tungkol sa Jerusalem, muli siyang itatayo at tungkol sa templo, ang pundasyon mo ay gagawin. So dito, binanggit ang pangalan ng magiging uh, leader o hari na lulusob doon sa Babylonia. Sa forty-five, ito ang sinabi ni Jehovah sa kanyang pinili kay Ciro.
Na ang kanang kamay ay hinawakan ko para talunin ang mga bansa sa harap niya, para buksan sa harap niya ang dubleng pinto at hindi maisara ang mga pintuang daan. Mauna ako sa iyo at papatagin ko ang mga burol. Wawasakin ko ang mga tansong pinto at puputulin ko ang mga halang na bakal. Hmm, anong inuhula dito? Yung mga pinto, kasi ang kung makatawid ka man sa ilog, kahit matuyo pa yun, eh ang tataas ng pader, paano ka naman makapasok niyan? At ang pinto pa ay doble. May pinto sa, sa harapan o sa labas at may pinto din sa loob. So dubling pinto yun at napakatibay yun. Mahirap pasukin. Pero ang sabi dito, sabi niyang Diyos ay buksan ang dubling pinto, hindi maisara. Sisirain pa ng Diyos ang pintong iyon. Kaya nangyari ba ito? Oo. Sa katunayan, pinatunayan mismo sa kasaysayan na yung nasisiro nga ang hari ng Persia. At yung kasama niya, ang hukbo niya, ang puma- lumusob doon sa lungsod ng Babylonia noong five thirty-nine B C E. Anong ginawa niya? Ayon sa mga historiador, ginawa ni Ciro, pinaagos nila sa ibang lugar ang tubig ng ilog. Pinaagos nila. So, may ilog yan. Tinapyasan nila yung ilog, tapos pinaagos na dito sa kabila. Oh. Ay, hindi na tumuloy-tuloy doon sa Babylonia. Di matutuyo nga naman yun kasi tuloy-tuloy naman ang ilog doon. Eh, wala na po ang pasok ng tubig. So, ganun nga. At naiwan din bukas, nakabukas ang pintuang daan sa lungsod at nasakop ng walang labanan. O, kaya na inulat ng Bible, di ba? Oo. Mahigit two thousand five hundred taon nang nakalipas, wasak pa rin ang Babylon, Babylonia hanggang sa ngayon. Nasaan ba ang Babylonia? Yan ay eighty kilometers timog ng Baghdad, Iraq. Sa bandang Iraq yan. Yan yung dating uh, Babylonia. Pero kapansin-pansin ang bagay na yan. Ano ang kapansin-pansin diyan? Di alamin natin kung ano ang kapansin-pansin.